Ito po sa pagpasok po ng twentieth Congress. Ha, twentieth Congress ay uh, matindi po ang gitgitan. Ang bakbakan po ni uh, Senate President Chiz Escudero, say Chiz, at itong nagbabalik na senador na si Tito Sen, ha? Si Tito Sen, Tito Sotto, ha? Na talagang uh, veterano na po dyan sa Senado, no? Eh ngayon, yan po ang mainit na issue ngayon sa loob ng Senado, sino ang magiging Senate President? Eh alam natin, ha, ang Senado eh numbers game po yan, parang Congress din yan. So padamihan po ng numero. Eh mismo pong uh, nitong mga nakaraan, mga kabunyog, mga kababayan, itong grupo po ni Senador, ha, ni Senator Tito Sen, ha, ni Sotto, ay uh, talagang sunod-sunod po yung naging uh, mainit na banat dito sa liderato ni Escudero diyan sa Senado, no? Talagang binanatan po sa iba't ibang mga issue, lalo po sa issue ng impeachment, no? So, ano bang nangyayari diyan? Alam niyo po kasi sa Senado, talagang ang pagpapalit po ng liderato, eh ano yan eh, weather-weather lang. Time and again, uh, kapag uh, mayorya ng mga senador, at least thirteen, ha, labintatlong senador, ay nagdesisyon, ay nagkaisa, nagdesisyon na papalitan ang ang Senate President o Pangulo ng Senado. Ay yan po'y walang magagawa ang kahit sinong naka, nakaupong uh, Senate President kasi yan ay uh, nasa under the mercy of the thirteen or more senator. Ganyan po yan eh. Majority po ng bilang ng mga senador ay thirteen pataas. So kung, kung ang, ang isang senador ay may boto po na labintatlong senador pataas, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen hanggang twenty-four, siya po ang magiging pangulo ng Senado. So numbers game, ang tanong, ang tanong, meron bang numero si Chiz Escudero? Meron bang numero si Tito Sotto? No? Ngayon, talagang nung mga nakaraan niya, sunod-sunod ang banat nitong veteran sa Team Veteran, ha, o Veteran Bloc. Yan po ay uh, sila Sotto, sila Zubiri, Lacson at si Legarda. Tinatawag nila yung kanilang grupo na veteran o veteran bloc dyan sa Senado. Mga veterano na, no? Matatagal na sa Senado yan. Ngayon, Ang banat po kay Chiz Escudero ay uh, iba-iba. Kagaya po nung pag-handle sa impeachment, yung pagsunod uh, uh, po dun sa constitutional provision na forthwith, na dapat nililitis agad-agad ang uh, impeachment po, ang, uh, ang articles of impeachment na hinain po ng uh, <laughs> mababang kapulungan ay dapat nililitis po agad-agad, sabi ng Constitution, forthwith. Diyan po talaga bumabanat sila Senator Lacson, sila Senator Sotto dito kay Chiz Escudero. Binanatan din po ni dating Senate President Migz Zubiri naman din si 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 Chiz, at sinasabi nga ni ni Zubiri, mukhang ito ay merong uh, dictatorial tendency, ha? Pagiging uh, diktador, ha? Kung saan mukhang hindi ito nagkukonsulta. Alam niyo naman po ang Senado, para yung uh, House of Representatives, yan ay collegial body. Pag sinabing collegial body po, yan po hindi one-man team. Ha? Hindi po yan uh, nadidiktahan ng iisa o iilang tao o senador. Kundi yan po ang mga desisyon nila ay kolektibo. Uh, pinagbobotohan nila, pinag-uusapan nila. So collegial, deliberative, collaborative body. Ang nangyayari po, ayon sa obserbasyon nila Senator uh, Zubiri, even po itong si Senadora Risa Hontiveros, mukhang uh, hindi nagkokonsulta itong si Chiz Escudero sa kanyang mga ginagawang pagdedesisyon sa pamamahala po dyan sa Senado. So pagka po ganyan, may mga grupo ng senador na hindi uh, satisfy o hindi uh, hindi sila hindi nila nagugustuhan yung pamamalakad ng kanilang Senate President, umuugong po yung mga kudita. Ha? Kudita, ibig sabihin aagawin po ang uh, pagiging pangulo ng Senado sa isang Senate President. In this case po, kay Chiz Escudero. No? Ah, yan po, talagang binabanatan po nila Sotto. Sabi nga, pwede nga itong si Chiz Escudero ay isa sa pinaka worst, pinaka na worst pa, no? One of the worst, uh, pinaka palpak na Senate President sa kasaysayan ng Senado. So, ganyan na po ang mga description kay Chiz Escudero at mukhang ito ay, uh, sabi nga eh, saka na yung ambisyon, gamit, uh, gawin mo muna yung trabaho mo, Chiz Escudero, no? Mukhang maraming lumilitaw na ito'y ambisyoso o talagang uh, gusto lang niyang mahawakan yung uh, pagiging Senate President, di ba? Ngayon, may bilang ba? Yan ang tanong po, ha? May bilang ba si Escudero? So, ang tanong, ang sinasabi nila, Chiz, mukha naman daw may bilang. Pero ang sinasabi, Ilalaban pa rin nila si Sotto. At ito nga nga, uh, iting nabasa ko sa Rappler, nagkaroon nga po ng linyahan ng mga senador, parang forecast lang ito, saan ba gagawi ang mga senador? Ay, siyempre, yung uh, boboto kay, unahin natin si Lax, si ano, si Tito Sotto. May bilang ba si Sotto? Unahin natin yung mga senador na pwedeng bumoto kay Sotto. Di ba? Mga possibility po ito. Siyempre, yung veteran block niya na apat. Si Sotto, si Lacson, si Zubiri, at si Legarda. Tinatawag nila nga Veterans Bloc. Ay siyempre, malamang uh, si Risa Hontiveros, maaaring boboto din kay Sotto kasi talagang binabatikos ni, ni Risa Hontiveros si Chiz at hindi, hindi rin nagugustuhan uh, ni Hontiveros yung palakad ni Chiz, lalo na po sa issue ng impeachment. Mukhang kumakampi kay Sara Duterte, di ba? So, lima na yan. So, pwede yung dalawang traditional na opposition, yung tinatawag na pink o yellow, ha? Mga pinklawan, dilawan, kakampinks, <laughs> kung anong tawag natin, si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan. Although doon sa sa pinakita ng Rappler, mukhang sasama daw, di umano, si Kiko Pangilinan at si Bam Aquino sa majority, ayon doon sa forecast. Pero wala namang fix dyan, wala pang kumpirmasyon yan. Balita po yon sa, or uh, artikulo po yon sa Rappler. No? Pero tayo naniniwala, mukhang hindi naman. Ah, kasi alam nyo, ah, bakit, bakit din mahalaga na ang isang senador sumasama sa majority? In this case, kay Escudero, majority. Dahil uh, iba, iba ang mga pribilehiyo kapag ang isang senador ay nasa majority. Katulad din po sa House. Kapag ikaw ay senador, nasa majority ka, pwede ka mabigyan ng committee chairmanship. Nagiging uh, chairman ka ng isang komite. Kung meron kang uh, uh, inaano dyan, tinatarget na komite na gusto mong pamunuan, no, maraming komite sa, kong, uh, sa Congress, sa Senado, in this case sa Senado, kapag ikaw ay nasa majority, ikaw yung magiging chairman dyan. Kumbaga, bargaining po yan. No? Susuportahan mo si, si ganito, si Escudero, ito ang kapalit mo na committee chairmanship. So on and so forth. So nagba-bargain po yan, ha? Power bargaining yan. No? Talagang, uh, yan naman eh, talagang open secret o kalakaran po yan sa Senado at maging sa Kongreso. Yan ay realidad po sa Senado na talagang anytime nagkakaroon ng mga pagpapalit ng liderato, kagaya nangyari kay uh, Migz Zubiri, talagang pinalitan po siya ni Chiz Escudero, no? Inakudita siya talaga, no? So anyway, Uh, may bilang ba si Sotto? Binibilang ko nga, so yung apat na, so kasi ang kailangan at least labintatlo eh. At least thirteen na senador, no? O, para maging Senate President ka. O, so apat na, Sotto, Lacson, Zubiri, Legarda, uh, Hontiveros, Bam Aquino, and Kiko Pangilinan. E di, ano yan, pito na yan. So, kung sasama pa yung mga administ- uh, senador na maka-administrasyon, sabihin natin halimbawa yung dalawang Tulfo, ah, si Mon, ah, si Mon Tulfo, si, si Raffy Tulfo at si Erwin Tulfo at si Lito Lapid. So, from pito, magiging ano na po, sampu na sila. Di ba? O, kung sino pang sasama dyan, di ba? So, anyway, ano po yan? Talagang uh, numbers game. Talaga naman, doon naman sa panig ni Chiz Escudero, sino yung mga sasama kay Chiz? O siyempre, una yung sarili niya, si Chiz Escudero. Tapos yung limang Duterte senators na talagang lantad na lantad. Si Robin, si Bato, si Bong Go, si Marcoleta, si Imee. O tapos yung kanyang majority floor leader, si, si Joel Villanueva. So pito na sila, plus dalawang Villar, Siyam, dalawang uh, Cayetano, eleven, tapos dalawang Estrada, uh, si Jinggoy tsaka si si ano, si J B, di ba? The bad one and the good one. <laughs> The bad egg and the good egg. <laughs> O pares bang bad egg? Sinong itla, sino bang maalat diyan, ha? Sinong itlog maalat? Kaya J B at kay Jinggoy. So, dalawang Estrada, dalawang Villar, dalawang Cayetano, limang Duterte Senators, Bong Go, Bong Go, uh, Robin Padilla, uh, Marcoleta, Bato, di ba? At Imee Marcos at kasama si Chiz. So, lumalabas trese. Mukha ngang may bilang. Pero, ang sinasabi, anytime pwedeng magbago dyan. Halimbawa, si J B Ejercito, pwedeng mag-swing vote yan. So, yan po ang mga nakikita ko. Even si Cayetano, di ba? Hindi natin alam yung magkapatid na Cayetano. Eh, kilala natin si Alan, di ba? Gaano ba kaano ang ano niya kay Chiz Escudero, no? Uh, ang mga Villar, ewan lang natin, mukha ng uh, leaning kasi na si si Escudero ay sinusuportahan ng mga Maka-Duterte. Ah, bakit po sinusuportahan si Escudero ng mga senador ng Maka-Duterte? Dahil recently, nitong mga nakaraan, yung mga desisyon po at mga gawi at mga aksyon po ng Senate, ng Senado bilang impeachment, uh, nag-handle ng impeachment process, eh mukhang pumapabor po sa mga Duterte kay Sara. Di ba? So, yung mga sinasabing uh, uh, binalik po ang, uh, ang articles of impeachment sa Congress na sinasabi, hindi naman dapat binalik. Dahil wala yun sa power ng Senate, kundi mag-trial pero ibinalik sa House yung articles of impeachment. Yung po uh, isa sa produkto ng liderato ni Escudero na, na tingin natin pumapabor kay Sara.
Ganon din po yung pagre-require sa mga sa House na i-certify na yun ay hindi ay naaayon sa Constitution, certification ng constitutionality ng uh, ng uh, mga articles of impeachment at yung proseso niyan. At yung pangalawa ay kung itutuloy ba ng twentieth Congress, from nineteenth Congress, itutuloy ba ng twentieth Congress yung prosecution dito sa impeachment trial. Yung po yung mga uh, content, uh, contentious issue na talagang pinagdedebatihan ng House and even the Senate. At yan nga po, lahat ng yan pumapabor kay Sara. Yung ginagawang uh, pamumuno po ni Chiz Escudero. Even po yung uh, sinasabing forthwith, ah, dapat mag-proceed forthwith sa trial. Ibig sabihin, talagang kayo'y pumunta na sa paglilitis agad-agad, forthwith. Mukhang iba ang interpretasyon dyan ni Chiz Escudero. Yan yung hindi nagugustuhan nitong grupo nila Sotto, Lacson, Legarda, ha, nila Zubiri, at even tong si Hontiveros, and, and in-expect ko talaga si Kiko Pangilinan at si Bam Aquino. Plus siguro si Lapid, si Gatchalian, di ba? At yung uh, dalawang Tulfo. So, bilangin niyo yan. So anyway, talagang makikita natin dito, mahalaga, ano ang epekto nito. Kapag si Chiz Escudero pa rin ang uh, naupong uh, Senate President, mukhang leaning ito na pumapabor sa mga mosyon, sa mga aksyon ng mga senador na pabor kay Sara. Ha? Pumapabor yung mga decision, mga position ni Chiz Escudero kay Sara Duterte. Samantalang kung si Sotto, mukhang mas uh, neutral. Ibig sabihin, parang ipapatupad talaga ano yung rules, di ba? Kung ano yung rules, yung sinasabi ni Sotto, may mga rules na nababali eh. Kasi talagang uh, mukhang pipilitin. Siyempre, mag maghihilutan yan. Ibig sabihin, kung ang bilang nila Zubiri, mga onse pa lang sila, kailangan mga dalawa pa. Di ba? So, maghihilutan yan. At tingin ko, malaking uh, bagay dito, yung kumpas ng Malacanang. Kasi, alam nyo naman, ang Senate Presidency, kahit sinasabi nila na ang Senado ay isang uh, malayang institusyon, independent institution po yan mula sa sa executive at sa judiciary, sa ibang uh, ahensya ng gobyerno, malaya ang uh, independent dapat ang Senado, pero in reality, sa in political reality, ang realidad ay malaki po ang say ng Malacanang, lalong-lalo na ang Pangulo, kung sino ang mamumuno, ang mamumuno sa Senado, yung magsi-Senate President. Kasi pwedeng magbigay ng pressure ang Malacanang, yung mga sampay bakod o mga nasa fence, fence sitter, or nasa gitna lang na hindi pumoposisyon na mga admin senator. Halimbawa, kagaya si Lapid, kagaya yung dalawang Tulfo, pwede yung mape-pressure ng Malacanang na pumunta dito sa isang uh, uh, kandidato sa Senate Presidency, si, in this case si Sotto, na mas mukhang papabor sa administrasyon ni Marcos. Which alam naman natin, ang impeachment trial, eh, hindi la, yan na yan eh. Political battle po yan. Eh, political exercise din po yan. So talagang uh, hindi naman yan purely judicial in nature na talagang yung rules of evidence, yung lahat ng mga procedure sa hudikatura ay susundin. Hindi po. Yan po yung uh, sui generis, ano? Anong tawag doon? Sui generis. Sabi nga eh, uh, a kind of its own na talagang ito ay uh, uh, kakaiba. Ito ay unique. Ito ay natatanging proseso sa ilalim ng konstitusyon. So ito'y neither judi- pure judicial or neither, uh, neither political exercise. Parang kumbaga pinag-combine mo political judicial exercise kung saan may pagsasaalang-alang hindi lang ng mga rules of court, rules of evidence, may pagsaalang-alang po dito ng uh, public opinion. Kasi political exercise ang ang impeachment trial. Kaya nga ang uh, ang ano diyan, ang uh, ang parusa ay hindi naman pagkakakulong. Kasi kung pagkakakulong yan, judicial process yan. Halimbawa, na guilty si Sara, ikukulong. Hindi po ganon. Ang parusa sa uh, impeachment trial, kung, mapa, kung makonvict, mapatunayang guilty, ay mawa, uh, maw, uh, mawawala sa pwesto, aalisin sa pwesto uh, si Sara Duterte at pagbabawalan na po siyang uh, humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Elective or appointed position. Hindi na siya pwedeng uh, i-appoint, hindi na rin siya pwedeng tumakbo sa anumang eleksyon o halalan. Yan po ang parusa. Ha? Perpetual disqualification to hold public office. Diba? So, dahil yan ay political, uh, political slash or uh, political hyphen judicial process. No, politico-judicial process po yan. So, ganong katindi, mayroon niyang pagsasalang-alang ng uh, opinion ng publiko, ng public sentiment, di ba? Ng popular sentiment habang nakikita ng tao na gumugulong yung proseso. So, yon. At uh, malaki ang epekto kung sino ang mag-handle or magpe-preside ng impeachment trial, which is the who is the Senate President. Kaya malaki ang role ng uh, Senate President sa daloy, sa timon, sa daloy, sa direksyon, sa tono ng impeachment trial. Eh kung yan uh, si Escudero ay talagang sa kanya mga past decision at mga positioning sa issue ay uh, nagiging mas pabor sa mga maka-Duterte na senador o pabor kay Sara, ganun yung magiging leaning ng impeachment trial. Pero kung yung Senate President ay mas neutral siya, Ah, neutral, talagang mas uh, open, walang pinapanigan, walang kinakampihan, mas mainam po yun. Diba? Yun po yun, di ba? Mga kabunyog, mga kababayan. So, ganun po yung uh, dynamics niya. At syempre, nagdedepende ang Senate presidency sa sa bilang po ng mga senador. So, dapat trese pataas. So, sa ngayon, sinasabi ng, ng mga ilang senador, merong uh, sapat na bilang si Chiz Escudero para manatiling Senate President. Pero, but, dahil yan ay volatile ang situation, any, any time, pwedeng may mangyari na iba. Mabago ang ihip ng hangin, ang uh, takbo ng politika, ang desisyon ng mga Senado, ay pwede pa yang uh, mahilot na uh, yung ibang mga senador ay pumanig kay Sotto para siya ay makakuha ng tre, uh, at least thirteen votes para maging Senate President. So, ako nga, piniprepare ko, mas mainam naman siguro si Sotto kasi si Chiz Escudero talaga, inaamag po yung kanyang mga interpretasyon sa konstitusyon. Kagaya na lamang yung sinasabi ng konstitusyon na forthwith shall proceed, uh, proceed to trial forthwith. Talagang dapat ay pumunta na sa paglilitis agad-agad. Paano mo tatagalugin yung salitang forthwith? Paano iniintindihan? Sinabi na po mismo nung uh, uh, gumawa ng konstitusyon, ha? Yung constitutional uh, framer na nagsabi si, uh, I think si si dating uh, Supreme Court Justice Azcuna, ibig sabihin ng forthwith dyan ay talagang agad-agad. No further delay. Huwag nang lagyan ng mga technicalities, binubutas-butas pa, alam mga abogado, pinapaikot-ikot, binabali-bali, sinisirkus-sirkus, niyoyoyo-yoyo ang probisyon sa konstitusyon sa pagpapat, uh, ano po, yung impeachment trial. So sinasabi lang naman talaga yan, simulan na agad-agad. Eh hindi nga po yan ginawa ni Chiz Escudero. At talagang inaamag siya, no? So yun po. So Sotto versus uh, Chiz Escudero, uh, abangan natin ang susunod na kabanata. Madami pang hilutan yan. So hopefully, ang sinasabi lang natin ay isang impeachment trial na makatotohanan, isang impeachment trial na bukas, isang impeachment trial na matapang at matapat sa katotohanan na nakikita po ng taong bayan. Lahat tayo dyan ay manonood, maglabasan ng ebidensya, lahat-lahat ilabas. Walang itatago at may karapatan si Sara Duterte na harapin, sagutin ang mga parasa, mga paratang laban sa kanya, ang mga ebidensya laban sa kanya at dun sa mga tao na magtetestimonya laban sa kanya. Karapatan niya ni Sara harapin. Pero ang pinakamahalaga dito, magbulgaran, magbukasan ng ebidensya, maglatagan, ibukas natin lahat-lahat sa taong bayan, lahat.
At hayaan nating uh, managot ang dapat managot. Yung po lamang mga kabunyog, no? Uh, Culexsoliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. Tuloy ang laban.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.